Wala talagang kadala-dala etong si Mister Robin Padilla. Matapos niyang suportahan yung balita na kuno ay posibleng tumakbo nga sa pagkasenador yung dalawang Duterteng anak ni Digong at si Digong mismo. Bali mag-aama. Tatlong Duterte daw ang sasabak sa Senado. Matapos niyang suportahan yon, abay eto siya ngayon. Balikan muna natin. Ang sabi natin si Mister Robin Padilla, doon sa kuno nga ay confirmed na balitang yon, confirmed na daw, sabi rin ng isang sinungaling na si Sara Duterte. Ang sabi ni Padilla, yun daw ay napakagandang balita. Marami pa siyang binitawang salita na kuno ay magiging exciting ang Senado pag naando na nga yung tatlo. Lalo na daw at naandun nga itong si Digong. Sabi niya, para sa akin magkakaroon ako ng kakampi sa Senado. Yon. Kakampi ang hanap mo. Paano po kasing kakampihan kayo kung kayo naman po ay walang masyadong matinong iniisip para sa kapakanan, matinong iniisip or uh, konkretong plano para sa kapakanan ng mga kababayan natin. Kakampi pala ang hanap mo. At hindi pala mga taong magtatrabaho para sa ikauunlad ng ating bansa. Mga senador sana na maaasahan natin ng mga batas na makabuluhan at mga batas na napapanahon. Yun naman pala'y kakampi ang gusto neto, kaya natutuwa etong si Mister Robin Padilla. Hmm. Yun lang. Sabi kasi dito, uh, Padilla previously described the potential election uh, of former uh, Rodrigo, President Rodrigo Duterte and his sons. Yon. At yun nga, good news daw yan. Uulit-ulitin natin. Good news daw. <laughs> Kamukat-mukat mo ay meron palang ipa-file na anti-political dynasty bill etong si Robin Padilla. Hmm. Taliwas na taliwas. Ano? Ano ba yun? Paano natuwa ka doon sa tatlong Duterte papasok sa politika? Parang ang ibig sabihin na ito, magpa-file ka ng isang bill na mukhang hindi mo alam kung ano ang ibig sabihin dahil natuwa ka eh. Doon sa posibilidad na pagtakbo nga pagpasok sa Senado na itong tatlong Duterte. Napaka-ironic, kakaiba talaga, hindi ko maubos maisip kung anong meron sa mga ito. Parang si, si Ramon Revilla rin, ano ho, na kuno ay, or dati ay uh, inaprubahan, isa sa mga uh, bumoto sa mga pogo dito sa ating bansa at ngayon ay mukhang nagbago na rin ang kanyang tono ng pananalita.
But we must pass an enabling law for its anti-dynasty provision. Hmm. Yan. Ang talino ni Mister Robin Padilla, ano ho? Napaghahalata po kayo na mukhang ang mga batas na iniisip nyo ay ibabagay nyo lang sa mga taong nasa paligid nyo, sa mga kaibigan nyo, at lalong-lalo na po sa mga taong uh, pinagkasanglaan nyo ng kaluluwa ninyo, Mister Robin Padilla. Katulad ni Digong. Diyos ko, mahiya naman po kayo.